Honda Click ba ang motor nyo? Ayaw mabuhay at puro redondo lang? Tara, panoorin nyo ito. Magandang araw, mga Lodi. So for today's video, papasok na nga ako sa trabaho at nang biglang ayaw mabuhay ng motor ko at bigla na lang siyang namatay habang bumabiyahe ako papasok. Okay naman ang busina, okay naman ang headlight, okay din ang battery, pero puro redondo lang. At dito na nga ako kinabahan dahil tulak malala ito pauwi. At hindi nga ako nagkamali. Halos isang oras mahigit lang naman ako nagtutulak para lang makarating at makauwi sa boarding house ko. Nakapag-exercise pa nga nung wala sa oras. At dito ay medyo hopeful pa nga ako na mag start siya. Pero wala talagang pag-asa kahit anong gawin ko. Tulad ng pagpapaasa niya sa'yo. Char. At agad ko nga ipinaalam to sa manager ko dahil hindi na nga ako nakapasok sa trabaho. At dahil madaling araw na at wala na rin naman bukas na shop, ay pagpapabukas ko na ang pagpapagawa dito. Alas 10 ng umaga nang ako ay magising dahil sa sobrang pagod sa pagtutulak kagabi. At syempre, kailangan ko magmadali dahil kailangan ko pa maghanap ng shop kung saan ako magpapagawa. At ang pinakamalapit ay sa may Evangelista. Kaya inihanda ko na ang sarili ko sa isang madugong bakbakan. At dito nga ay narating ko na rin ang Honda sa may Evangelista, Pio del Pilar, Makati City. At dito nga ay agad akong inasikaso ng mekaniko at agad isinalang ang aking motor para maoperahan. At ang suspecha ko nga dito ay ang kanyang fuel pump motor dahil every time ino-open ko ang susian ay hindi ito tumutunog o hindi ito gumagana. At after nga tanggalan ni Master Glenn ng gasolina ang aking motor, ay agad na niya itong tiningnan at sinimulan tanggalin ang aking fuel pump assembly. At hindi nga ako nagkamali, ito nga ang sira, ang kanyang fuel pump motor. At dahil na-diagnose na ang sira, oras na para magtanong kung magkano nga ba ang pyesa. At dito nga ay nagulat ako sa presyo dahil wala palang nabibili ng basta motor lang nito dahil ang kanilang ibinebenta ay assembly mismo. Sumubok din akong magtanong sa mga shop at ang available ay aftermarket at talaga may kamahalan. At agad nga akong bumalik sa mekaniko at agad ko sinabi kung magkano ang isang assembly. At nang malaman ni Master Glenn kung magkano ang presyo, ay binigyan niya agad ako kung ano ang mga option ko. At syempre, since wala naman tayong ganong kalaking budget, ay pinili ko yung pinakamababang option at iyon ay remedyohan ang aking fuel pump. At walang mekaniko ang nag-offer sa akin noon. At ang sabi sa akin ay dapat papalitan ang buong fuel pump assembly. At buti na lang kay Master Glenn tayo napapunta dahil siya yung tipo ng mekaniko na marunong kumapa ng mga customer niya. Hindi yung tipong dahil wala ka ng choice ay mapipilitan ka na lang kung ano ang available. At matapos nga ang ilang minuto ay nagawa na ni Master Glenn ang fuel pump na ikakabit niya. At dito ay tinesting niya kung gumagana ba ang kanyang ginawa. At syempre, sure ball na sure ball, bullseye. Gumagana talaga. Narinig ko na rin ang ugong ng fuel pump na matagal ko nang inaantay. At matapos masiguradong working na working na ang aking fuel pump, ay agad na nga itong ibinalik ni Master Glenn. And the moment of truth na tayo, mga Lodi.
Maganda naman pala eh.
Thank you, thank you.
At sa sobrang saya ko ay wala na nga ako nasabi kung hindi thank you, thank you. Ang babait ninyo. Ay, parang namamasko na yata ako. At since nagpapagawa na rin lang din ako ng motor, ay nagkusa na si Master Glenn ay check ang aking spark plug. At dito ay nakita niyang papalitin na rin ang aking spark plug. Dahil hindi naman kamahalan ng spark plug ay agad ko na itong pinapalitan. At nang masiguradong all set na ang lahat, syempre, itetest niya ulit ito. At sa wakas, successful din ang operasyon ng aking motor. At nang masigurado nating okay na ang lahat, ay agad na nga tayo nagpaalam kay Master Glenn.
O paano, bossing? Maraming salamat. Ano pangalan mo?
Glenn.
Glenn. Okay, Sir Glenn. Salamat ha.
Kaya kapag may naging problema sa inyong motor, huwag na kayo mag-atubiling pumunta kay Master Glenn. At sinusureball ko sa inyo na trusted mechanic ito. Nagustuhan niyo ba ang videos ko? Please follow, like, and share.